Welcome to News five Everywhere.
Kahit mag-isa lamang siya, madalas nakaririnig ng mga bulong at iyak ang babaeng itatago natin sa pangalang Mariel. Hindi ito kwentong kababalaghan, kundi ang masaklap na resulta ng paggamit ng iligal na droga dahil si Mariel na labindalawang taon nang gumagamit ng shabu ay mayroon ng psychosis o sakit sa pag-iisip. Bilang pakikiisa ngayong araw sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, sinamahan ng reaksyon ng isang recovering drug addict sa kanyang patuloy na pakikipagbuno sa droga.
Pitong buwan nang umiikot sa apat na sulok ng kwartong ito ang buhay ni Mariel. Kasalukuyan siyang ginagamot sa isang rehabilitation center dahil sa pagkakalulong sa shabu.
twenty-eight na ako noon eh. Wala akong natapos. Nagkaroon ako ng anak. Tapos nagkahiwalay kami sa ama. Tapos pumasok ako. Parang G R O lang muna yon hanggang nagiging dancer ako. Yun, nakatikim na rin ako ng shabu doon.
Bitamina raw niya ang iligal na droga laban sa pagod at puyat.
Nakita ko naman sa kanila na parang wala namang side effect na magpangit. Nakita ko yung effect niya na maganda pala siya pag nagpupuyat ka. Tapos pag may trabaho ka sa bahay, masipag ka.
Hanggang sa ang pagkahumaling ni Mariel sa shabu, nagkaroon na ng masamang epekto sa kanya.
Nagkaroon ako ng bulong. Sa tuwing may marinig akong umiiyak, akala ko anak ko. Minsan umiikot ako sa lugar namin, naglalakad ako kasi hinahanap ko yung iyak.
Ang bulong actually, uh, ibig sabihin na nag-hallucinate sila, auditory hallucinations. This is brought about dahil sa kakagamit ng drugs, particularly methamphetamine and cannabis. Nagko-cause sila ng psychosis because of brain damage that occurs. Sa kanyang kaso, kailangan ma-maintain siya ng gamot. Habang buhay niya pong iinumin ang gamot upang maging normal siya.
Ang methamphetamine hydrochloride o mas kilala sa tawag na shabu ay isang illegal substance na nagpapataas ng konsentrasyon, pisikal na lakas at pagiging alerto ng isang taong gumagamit nito. Nangunguna rin sa talaan ng Dangerous Drugs Board Research Survey ng taong two thousand eight ang shabu sa pinakainaabusong illegal na droga, sinundan ng marijuana at mga inhalants. Malakas ang epekto nito sa pag-iisip, kaya't kahit sa unang paggamit, maaaring makararanas na agad ng matinding hallucination.
Perception nila sa paligid nila ay wala sa realidad. Sometimes meron silang naririnig na boses at meron din silang nakikitang anino na wala naman doon.
Bukod sa mga sakit na makakaapekto sa utak, maaari rin itong magdulot ng komplikasyon sa baga at pagkakaroon ng abnormal na tibok ng puso na maaaring humantong sa stroke. Habang ang mga kaso na gaya ng kay Mariel na inabuso ang shabu sa loob ng labindalawang taon, maaaring mauwi sa psychosis, isang kondisyon na kailangan ng habang buhay na gamutan. Para mapigilan ang pagkahumaling sa droga, kailangang ipasok sa rehabilitation program ang isang drug addict. Ang laman ng programa ay naaayon sa antas ng pagkalulong ng pasyente.
Binibigyan din siya ng mga counseling. Bukod doon, uh, yung programa, nagbibigay din sa kanya ng mga responsibilidad upang sa ganun magkaroon siya ng konting sense of self-worth.
Pero paliwanag naman ni Doctor Alfonso, ang proseso sa gamutan ng isang drug dependent ay di lamang nakasalalay sa aspetong medikal. Kailangan sila maihanda sa paglabas mula sa lipunan kung saan malakas ang tukso ng droga.
Tinuturuan namin sila ng relapse prevention skills, life skills, yung survival skills outside. These are things that they have to know in order for them to maintain sobriety.
Iba naman ang kaso ng singkwenta anyos na ina na si Lorna, hindi niya tunay na pangalan. Ang pasimuno sa pagdodroga ng buong pamilya niya. Siya pa mismo. Pawang mga lulong sa bawal na gamot ang kanyang asawa at dalawang anak.
Dalaga pa po kasi ako niyan. Natikman ko na po siya hanggang sa dire-diretso na po na habang nagtatrabaho po ako, gumagamit na po ako niyan. Hanggang sa nakilala ko na nga po yung asawa ko na po yan. Siya po yung inutusan namin na kumuha.
Mula sa paggamit, natutunan pa ng kanyang mga anak na pagkakitaan ang kanilang bisyo.
Ting na bisita, natamad siya, doon ako kumukuha. Tapos bigyan ko ng twenty, sa one fifty, halimbawa sa one fifty, may ano ka, may twenty ka. Tapos pag uwi rito, magbabayad pa sila ng pwesto, pera pa yung foil. Sa foil may tres pesos.
Batay sa talaan ng United Nations noong two thousand eleven, mula sa mahigit isang milyong drug users, halos tatlumpu't anim na libo dito ang natututong gumamit ng iligal na droga sa kanilang tahanan, katulad na lamang ng mga anak ni Lorna. Ayon naman sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, bukod sa nakahuhumaling na epekto ng paggamit ng droga, kahirapan din ang nagtutulak sa mga pamilya gaya ni Lorna na pagkakitaan ang pagbebenta nito.
Ang droga kasi tumatakbo sa pera. Ang tao ay nasisilaw sa pera. At yun ang isa sa mga malaking balakid natin.
Aminado naman ang Dangerous Drug Board na hindi agad matatapos ang laban kontra sa iligal na droga.
Ang kailangan pa rin nating palawakin ay yung pag-unawa na hindi ito trabaho ng gobyerno lang. Kung lalabanan natin tong masamang abusong ito, mag-umpisa sa ating sarili, sa ating bahay, sa ating pamilya.
Sa huli, nasa individual pa rin ang desisyong simulan ang pag-iwas sa bawal na gamot.
Ang una namin tinuturo ay maging totoo sa sarili nila, na hindi nila kayang sarili nila isolve ang problema nila. This is a concerted effort between the program or staff, the patient, and his family.
Gaya ni Mariel na umaasang sapat na ang pangarap niya para sa babalikan niyang pamilya para maipagpatuloy ang habang buhay niyang pakikipagtuos sa tukso ng iligal na droga.
Mm, paglabas ko, magbago na ako, hindi na ako magagamit. Asikasuhin kong anak ko, asawa ko, pamilya ng pamilya ko, mga magulang ko. Para makababa, makabawi naman din ako sa mga kakulangan ko noon.
F Y I mga kapatid, for your information. Dumating na sa Pilipinas ang Rolls-Royce, ang umano'y pinakasosyal na kotse sa buong mundo. Kamakailan ay pinagkaloob ng Rolls-Royce Motor Cars ng Great Britain sa kumpanyang British Bespoke Automobiles ng Pilipinas ang official dealership ng kanilang mga kotse sa bansa. Dahil dito, napabilang na ang Pilipinas sa labing siyam lamang na bansa sa Asia na may official Rolls-Royce dealer. Umaabot sa halos kalahating milyong dolyar ang presyo ng isa sa mga bagong modelo ng Rolls-Royce sa Europa. Dito sa Pilipinas, naiulat na kulang-kulang apatnapung milyong piso ang bentahan nito. Sa pagdating nito sa bansa, masasabi na raw na narating na ng ating ekonomiya ang tagumpay. The Philippines has arrived, sabi ng presidente ng kumpanya na si Willie T. Ten sa kanilang press launch. Pero tinaasan naman ito ng kilay ng International Business Times na ipinaalalang tatlo sa bawat sampung Pilipino pa ang nananatiling below the poverty line. Ang pinahihiwatig lamang daw ng pagdating ng Rolls-Royce sa bansa ay ang lalong pagyaman ng mga mayayaman na. Ayon sa grupong R B C Wealth Management and Capgemini, noong twenty twelve, tumaas ng siyam na porsyento ang bilang ng mga individual na may investable assets na isang milyong dolyar pataas sa Asia Pasipiko. Kabilang dito ang Pilipinas. Lumabas ang kauna-unahang kotse ng Rolls-Royce noong nineteen oh four sa Inglaterra. Bukod sa pangalan nito, sikat ang trademark nitong radiator grille at mascot na Spirit of Ecstasy na matatagpuan sa nguso ng sasakyan. Kasalukuyan itong pag-aari ng kumpanyang B M W ng Alemanya.
Kung walang magsasabi, walang mangyayari. Ang opinyon mo, pinakikinggan, pinag-uusapan dahil ang bawat balita may katumbas na reaksyon. Ako po si Luchi Cruz Valdes. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.